So, welcome Relardz TV. Okay no, supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Bagaman yung poste ko ay exclusive para sa two stories na bahay, pero kahit 1 inch wala kayong nakikitang ampaw. Bakit wala kayong nakikitang ampaw sa mga poste ko? Ano ba ang ginamit kong mixing proportion? Bakit yung mga poste ko ay kahit 1 inch ay wala kayong nakikitang ampaw? Tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So as of now, i-explain ko muna sa inyo, baka napansin nyo na parang yung poste ko ay may mga butas-butas. Itong mga butas-butas na to ay sinadya ko itong binutasan para yung hollow block ay may pagkakapitan. So ngayon ay mag-actual tayo ng mixing para masundan ninyo kung paano ang tamang mixing proportion para yung mga poste nyo ay gaya nito na walang ampaw kahit isang inches. So sa ngayon ay mag-mixing na tayo. So ganito yung mixing procedure na ginamit ko. So nakita niyo to mga ka-idol, yung mixing ko ay parang napakabasa. Yun ang mixing procedure na ginamit ko. So kapag kayo ay magbuhos ng inyong mga column o poste, so gayahin nyo lang ang mixing na ito. Kailangan sa mixing nyo ay yung mixing nyo ay basain nyo lalo gaya nito. Para kapag ka ito ay naibuhos na sa column nyo, yung column nyo ay hindi aampaw. Kung baga yung column nyo ay magaya sa akin na napaka-smooth, kahit 1 inch na ampaw ay wala kayong nakikita. So sa ngayon ay ibubuhos ko na ito sa column o sa poste ng aking bahay.
Okay no, nasundan at nakita nyo kung paano ang tamang mixing proportion para yung poste kapag nabuhusan nyo na ay walang ampaw kahit 1 inch. So hanggang dito lang ang video ito. I hope na sa video ito ay may mga knowledge kayong nakukuha kung paano ang tamang mixing proportion para yung poste nyo ay walang ampaw at sobrang makinis.